So sa video ito, pag-usapan natin kung ano yung mga dapat i-check at i-adjust sa first one thousand kilometers ng ating bagong motor. At kung ano yung mga dapat ingatan para hindi magkaroon ng aberya or sira sa ating bagong motor. So eto na nga po pala yung version three ng kapatid ko at huli po natin siyang tinignan or binlog nasa five hundred kilometers odo at ngayon po ay dumating na po siya sa one thousand kilometers mark or one thousand kilometers odo. Medyo lumagpas na lang ng konti. So para magkaroon po kayo ng idea na change oil na po itong motor na to nung nasa five hundred kilometers odo at ito po yung video na yon. So yung next na change oil po niya is after one thousand odo or one thousand five hundred kilometers dito sa odometer po niya. At para magkaroon po tayo ng accurate na idea kung ilang odo na lang bago lumitaw yung oil change, makikita po natin yan dito sa settings ng ating mga motor. So four seventy-three kilometers bago lumitaw yung oil change or after one thousand kilometers pagkatapos ng last change oil natin. Pero bago yung susunod natin na change oil, ano nga po ba yung dapat nating tandaan, dapat i-check or dapat gawin kapag umabot na ng one thousand kilometer mark yung ating mga bagong motor? So ito optional lang naman to dahil nagpa-change oil na tayo ng five hundred kilometers odo at mangangalahati na siya sa next niya na change oil. Isang way po para ma-assure po natin or para magkaroon tayo ng peace of mind na walang problema na nangyayari sa loob ng ating mga makina, check po natin yung ating mga dipstick kung hindi po siya nagbabawas ng langis. May mga video naman po tayo about sa pag-check ng engine oil level. Lagay ko na lang po yung link sa baba. So dito mabilisan lang naman yung gagawin natin. So punasan lang po natin yung dipstick po natin para pagka-check po natin ng oil level, makita po natin ng malinaw. So ipatong lang po natin, wag po natin siyang itetread. At dito makikita natin na nasa tamang level po siya. So ibig sabihin, hindi po nagbabawas ng oil yung ating mga motor. So good sign po na healthy yung makina po natin. Worst case scenario po kasi sa mga bagong motor tapos nagbabawas po sila ng langis, hindi po nila nabibring up sa kasa. Hindi po nila alam na factory defect na po or may problema na sa makina. So factory defect nga po. So sa mga bagong motor, mas okay po na pinapractice po natin ito para nang sa gayon kung sakali man magamit po natin yung warranty po natin at hindi po tayo gumastos ng malala kung sakali mang may problema talaga sa makina ng ating mga motor. So simpleng paraan lang naman po ito pero malaki po yung impact para malaman po natin kung healthy po yung makina ng motor natin. Pero bihira lang naman yun yung bagong-bago yung motor tas nagbabawas agad ng langis. Pero for peace of mind lang, mas okay na marunong tayo mag-check po niyan. Next pa na dapat nating i-check or i-adjust, ito napansin ko lang din dahil last time na hinawakan natin tong motor na to, five hundred kilometers odo. Ngayon piniga ko yung preno po niya, yung rear brake lever.
At napansin ko na medyo malalim na po siya. So last time na binanggit ko po sa inyo, wag nyo po agad gagalawin itong uh, adjusting nut na to kasi hindi pa naman siya kailangang i-adjust dahil bago pa yung brake, brake shoe at maganda pa yung lapat. Pero ngayon, dahil nung piniga po natin yung brake lever po natin, medyo malalim na. Napansin mo ba medyo ano na yung preno? Humina, no? Medyo lumalim. Pag lumalim kasi yan, matik na humina na yung preno. Ibig sabihin, yung brake shoe po dito is nag-adjust na po, napudpud ng konti. Kailangan na po nating i-adjust to. So turuan ko kayo paano mag-adjust nito. So sa pag-adjust po niyan, kailangan nakalapat itong parang nakaumbok ng konti kasi iba yung hugis po niyan sa side view, may nakalubog ng konti. Pag inikot po natin yan, three sixty. At pag uh, i-adjust po natin yan is uh, clockwise po. So ikutin po natin siya mga, sabihin na natin limang clockwise. Tapos pakiramdaman natin yung gulong kung humigpit. Ayan, sa part na to, medyo nararamdaman ko na tumigas siya ng konti pero luwagan natin kung medyo magluluwag siya. Ayan, sa part na to, medyo goods na siya. Tapos kung makikita niyo dito, before tayo mag-adjust, nakasagad po yan. So paunti-unti na-adjust po or medyo umuusog po itong adjusting nut. So the time na medyo nakalubog na talaga yan, palitin na yung brake shoe at saka also may indicator naman po dito. So tinuturo ko lang po sa inyo kung paano mag-adjust kapag sa bago. So yan, mga three to five turns lang yung ginawa natin. Pakiramdaman natin. Tapos ako actually hindi pa ako sure kung kumakapit na yung brake shoe pero higpitan pa natin. Yan, parang ayun. Kung makikita nyo, ayun, no? Pigil na siya. Parang pumepreno na. So pag ganyan, kailangan natin gawin, luwagan natin ng one to two turns. Pasensya na marumi yung kamay ko. Isa, dalawa. Kasi kapag hinayaan po natin na ganon, tatakbo po tayo ng nakapreno at mas mabilis pong masira or mapudpod yung ating mga brake shoe. So yun po yung isang tatandaan natin. Para nang sa gayon, yung wear and tear po ng ating mga brake shoe ay ma-maximize po natin at hindi po siya agad mapudpod. So nasa proper na pag-adjust din ng adjusting nut po natin para haba po yung buhay ng ating brake shoe at hindi po tayo umaandar ng pigil or umaandar ng nakapreno. So yan, kung makikita nyo, yung pakiramdam natin nung inikot natin siya or bago natin siya in-adjust is same nung na-adjust na po natin siya. So hindi po tayo under ng pigil or nakapreno. So tignan naman po natin yung lever po niya. Ayan, dito sa part na to, medyo tumigas na po siya. May pre-play ng konti, pagkatapos nun, matigas po siya. Di tulad kanina na sobrang lambot. Also, wag na muna po tayo mag-adjust dito sa combi brake ng ating mga motor kasi may video ako sa pag-adjust niyan kapag malalim na to. Pero pag bago pa po yung inyong mga motor, Dito lang po kayo sa adjusting nut mag-a-adjust. So kung makikita nyo, thousand kilometers, umadjust na or umusog na tayo ng konti. Pero case to case basis po tayo dito kasi merong iba na mabilis kumain ng preno or madalas magpreno, kaya naman mabilis mapudpod yung brake shoe po nila. So mas madalas po silang mag-adjust pag ganon. So pwede po natin gawin yung pag-adjust or yung ginawa natin uh, kapag medyo nararamdaman na natin na lumalalim yung ating mga brake lever. Also, kapag ramdam po natin medyo mahina na yung kapit ng preno po natin. So sa ganong paraan, uh, hindi po tayo mahihirapan magpreno at mamimaintain pa rin po natin yung combi brake or yung seventy thirty percent na pagpreno dito sa ating motor. So next po natin dapat i-check or ingatan is itong sa ating susian. So dito sa mga disusi or ganitong type na motor at also may shutter key po siya kung saan pinapasok po natin itong part na to. Dito sa part na to, kapag minamadali po nating susian yung ating mga motor at hindi po natin na ilalapat ng maayos dito, nagkakaroon po ng time na bumibilog po itong part na to. At may nakita pa nga akong post dun sa group sa Facebook, bumilog na po siya at hindi na po niya nabubukas to. So nakastack up na, nakasara po yung susian na ganyan. Hindi niya po na-access yung susian. So kaya naman yung advice natin is ingatan po natin at ilapat po natin ng maayos itong part na to bago po natin siya ikutin. Kasi kung bago pa po yung motor natin at hindi po natin pinapractice na ilapat po siya ng maayos, magkakaroon ng time na bibilog at magkakaproblema po tayo <laughs> sa pagbukas ng susian. Pwede mas stack up tayo or hindi natin magamit yung motor dahil hindi po natin masusi. So ingatan nyo lang po palagi itong part na to, huwag nyong madaliin sa pagbukas sara. So yan, dito sa case ng motor ng kapatid ko, smooth pa naman po siya at naglalak po siya ng maayos. So ito pa po yung nakikita kong nasira agad sa mga bagong motor. Itong part na to, yung bulsa na may cover dito sa ating motor, yung pinaglalagyan ng charger natin. Ayan. So dito nagiging problema nila is nasisira dahil pinipilit po nilang buksan kahit nakalock pa po. Kasi kung malalaman nyo, kailangan pa po natin siyang i-press bago po natin siya buksan agad. Hindi po natin kailangan pilitin. At kapag nilock po natin siya, pe-press pa po natin. So sa iba, nasisira po agad dahil uh, pagkalak po nila or pag pinress po nila, pipilitin po nilang buksan yan. So ang nangyayari, yung lock po dito, nasisira. Kung kaya naman bago-bago yung motor nila, sira po agad yung cover ng bulsa nila dito. So dito sa case ng motor ng kapatid ko, maayos pa po natin siyang nabubuksan at wala pa pong nagiging problema. So kung kaya naman, ito pa po yung dapat nating ingatan, lalo na importante ito para maprotektahan po yung charger po natin dito at also hindi po siya mag-vibrate or hindi po siya nabubuksan agad or na-access ng mga ibang tao. So Safety feature din po yung lock po niyan, kaya dapat alam din po natin siyang buksan at alam po natin siyang isara ng maayos. So yun lang naman po yung mga dapat nating i-check or i-adjust at tandaan sa ating bagong motor. So kung ipapractice po natin na maging maayos po tayo sa mga pag-operate ng mga iba't ibang parts ng ating mga motor, mapapatagal po natin yung buhay niya at hindi po agad magkakaroon ng aberya sa ating mga motor. So ngayon, nilalagyan na lang ng pampapahid ng kapatid ko yung motor po natin. So yung gamit po niya, dahil maulan yung panahon, kung makikita nyo naman, medyo maputik. So pinahiram ko po siya nitong graphene seal. So ito po kasi parang hydrophobic. Kapag nabasa ng ulan yung motor po natin, dudulas lang po yung tubig. Parang nagiging waterproof po siya. So yun lang naman po yung update po natin dito sa version three ng kapatid ko. Sa mga susunod na O D O, lalong lalo na kapag one five na to, uh, bibigyan ko po ulit kayo ng update sa kung ano yung magiging process ng pag-change oil natin at kung ano yung mga dadalhin natin sa kasa. So yun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know. First one thousand kilometers O D O ng ating bagong motor. Bye-bye!